Yan po mga idol. Ah, naglalatag na tayo ng ating trap dito. Ano? Sama po natin si Paring Day. Ito yung may-ari ng mga Dragon Ball Z. Po yung proseso, uh, paglalatag, uh, sipit. Dragon Ball Z. Ayan, ayan po yung mga tulasok. Ayan, oh. Grabe. Ayan mga idol, kailangan natin lumusong. Ito po, may patay na alimango dito. Grabe, laki oh. Mga idol, isang kilo yan. Ay, patay. Hindi. Ayan. Eh, from here, tapos po hi hihilahin lang papunta doon sa gitna. Then, lalagyan po yan ng tulasok. Ito yung mga nilalagay natin tulasok. Yung mga kawayan, mga kasipit. Labas natin. So, para makita po ninyo. Ayan. Yung mga tulasok. Ayan, kabaw na doon. So, ito po mga mga Dragon Ball Z natin, fourteen pieces. Dito po natin yan lahat ilalagay. Palaisdaan na to. And papandawin po namin yan bukas ng umaga, alas sais. Nilagay po natin ng four thirty ng hapon. So, twelve hours. Suma total ang sipit na nakalagay dito. At yung trap po na to ay pang all around. Pwede sa alimango, pwede sa sugpo, pwede rin sa mga ipon. Yung bangus hindi siya masyadong, hindi siya nahuhuli, or kung makakahuli ka man ng bangus sa mga trap na to eh, madalang lang. Pero madalas talaga nilang nahuhuli ay mga alimango, tsaka mga sugpo, tsaka yung mga tinatawag nilang biya. Amen lang ka, no? Magdala na eh. Libre rin gagamitan na rin kaya, eh, biyak kami ka rin. Amen lang ka. Ano?
Kakatilos na eh. Parang yan mga idol. Lodi. Tayo sa sulok. Ay, idol, sobrang lakas na hangin. Uy. Lakas ng hangin. Mhm. Idol. Ang ganda dito. Mekos, mekos. Banda ulit dito. Dito. Spot natin. Saan ba ito patungo? Dito banda. Sa spot na to. Woo! Hangin. Mekos mo. Ayan mga boss, mga lodi, nakalahati na natin. Kaya baka may gusto kang i-shoutout dyan. Shoutout sa mga nagda-Dragon Ball Ball dyan, Dragon Bubo. Sa aming lugar. Mga idol, if you want to experience this kind of job, D M, comment down below. Shout out K M J S, baka naman. K M J S na to, oh. K M J S na yan. Oh. Konti na lang mga idol. Tapos na tayo maglatag.
Ah, kaya pala pinagkakapag
Oh, pre. Mga idol, patapos na raw. Sa ng bagya. Na. Katulasa, pre.
Simpan. Ay,
<laughs> Na. Oops. Ayan. Dalawa na lang. Last two. At tapos na tayo maglagay. Po mga kasipit, tapos na po tayo maglatag. At uwian tayo na muna. And check natin to, papandawin natin to bukas ng umaga around six A M in the morning. So hopefully, makarami tayo ng mahuli yung mga trap natin para maganda-ganda yung ating bentahan. See you tomorrow mga kasipit. Bye-bye! Yan po mga kasipit, pauwi na po tayo ng bahay at bukas na po natin iyon papandawin yung mga trap natin. See you tomorrow! Ito na po mga kasipit, ang pinaka-exciting part, the moment of truth, ang pagkapandaw sa ating mga trap sa palaisdaan. Ayan, ayan, madami po tayong mga ano, viewers. Dito pa lang sa pagpapandaw, meron na tayong mga viewers. At sana marami po tayong views for today's video. And please do like and subscribe my YouTube channel mga kasipit. Baka naman. Ayan po yung proseso ng pagpapandaw ng Dragon Bubo Trap. The first thing he needs to do is kukunin niya po yung lubid gamit po ang kalawit. Meron po siyang bakal na kalawit at kukunin po iyon sa ilalim ng tubig. At the same time, pag nakuha na niya po, ay one by one, hihilain po ng ganyan. Yan po yung proseso, nakikita po ninyo. At iyon, pagka narating na yung dulo, aalisin po yung tulasok. O yung parang tinatawag na kawayan. Ang pinaka-purpose po ng tulasok, una-una para hindi po umalis yung trap sa kanyang pwesto. At parang ito po ay yung angkla. Kung pamilyar po kayo sa barko na mga malalaki, ay parang ito po ay isang angkla sa ating trap para stay po at steady lang po siya sa kanyang posisyon. At pag pinandaw naman, ayun ay kukunin din po ang ating o ang tulasok ng Dragon Bubo Trap. Ayan po yung sinasabi ko kanina na kalawit oh. Ayan, ginagamit niya na pangsungkit. Ayan, parang kinakapa-kapa niya lang yan, you know. May bakal po yan mga kasipit. Kaya very basic lang na mahanap at tamaan yung ating trap. Ayan, no? Ayan, tayin po natin mamaya. Ayan, yun, nasaklit na. Ayan, nakikita nyo, hilahin po yan. Paunti-unti. Pero dapat dahan-dahan lang, baka masira yung trap kasi lambat lang po yan. Ayun, nakuha na. Aangat, tapos hihilain. Ayun. Ganun lang po kadali mga kasipit. Mas madali po yung pagpapandaw kaysa sa paglalatag ng Dragon Bubo Trap. Kasi sa paglalatag ay kailangan mo pong lumusong sa palaisdaan in order to mailagay po ito ng maayos at tama sa palaisdaan kasi minsan bumabaligtad po yan. Kaya naisipan po ng mga Dragon Bubuman na lagyan ng tulasok or angkla yung kanilang trap para steady lang at hindi gumalaw kahit na may pumasok ng mga alimango at mga isda sa ating trap. Yan po mga kasipit, almost done na po sa pagkapandaw ng mga ating trap. Meron na lang pong natira na mga dalawa or tatlo na lang yata na naiwan sa ibang part ng palaisdaan at mamaya-maya ibabalikan po natin yan. So in this part, masikip na po yung bangka na ginagamit namin pagkapandaw kaya kailangan na nating kunin yung ating mga nahuli. Ito na! Without further ado, yan na po yung unang Dragon Bubu Trap! Tap mga medyo man, mga kandasab.
Panungsumpa. Hmm. Pandutong kay kain ng di niya, kain kain ng di di. Panyusok ka rin kain.
Ayat.
O, panimid.
Walang metro to.
Mang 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 pati may baili.
Ah.
Kaya mga orang mga tingnan na, di mas yung sipit.
Delikado pa. Iba isa. Ay, no. Nang malaki.
Ay. Ah. No.
Ni timba.
Karen kita mga pati.
Ini apa? Tay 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 ko.
Ano may di? Ay, meron man.
Tagul orang kake. Jangan kena ito tao.
Yung potot lang. Ya.
Ya mai ni ko ay. Ito.
Kapal. Nakanya, may kapila niya. Ko. Bigla yung kata.
Kami mili kayo mo eh.
Nilipit siya pag yung lambat kaya.
Maragular ah. Una. Naray kang makadaklo malaki.
Ang mabulok ito siya na. Apan niya. Uno karo kabit yung malati kanya. Nakasalapat na pa yan.
Ano? Wala ba na?
Kailangan baga.
Iya.
Mali.
Uy.
Bailo, bailo. Umuwi kaya timbang ini tayo. Tan. Kaya ito.
Tala pa.
Kanyang panty.
Kanyang isa mo.
Yun.
Eh, ingat talaga. Dami niya kaya kita
Siya siya. Ah, si Kana. Kanya pala ako.
Hindi lang ang tagol eh.
Makinis si Bapang Joseph.
Kaya na Waldo bago pa ka rin di tang kay di. Pulong Waldo na di.
Na naman
Malapit na mamubugno kanya na di.
Punta biya. Pulit.
Kinis niya ulit.
Joker yan ay.
Hmm. Pwede pare.
Diba ya?
Aba na oh. Uy, sira sila. Tapat ya taba.
Ito.
Iya talaga.
Sira tapos.
Ah, Joseph. Natali mo yung Bapang Joseph na yan na.
Check ya sira tapos.
Na.
Kaya niya lang.
Ampot.
Computer yan, ang
Liwan niya yung
Liwan na naman signasyonan.
Kaya na yun.
Walang, walang tumira. Liwan pegla. Buat ang kaya kaya nag andang kulit ganyan, magtinda.
Ninong ninong mali ka mo talaga tayo.
Kung kami bata saving na saya. <laughs>
Ika, Gilbert.
Ay, lagi
Gilbert.
Ibuka naman tayo manyal eh.
Alibaya mabusalip, yung sarmi pa, tayo pakasaya. Ay, magkali kali kay kay. Ay kata, ati, ati. Ay, busang lang siya kapopot. Ay, sir, pot, kama kali kay kay. Dini, dini. Ay, ito tayo kay kalap. Saan?
Nanin timba pre.
Sobrang kasagi yan.
Na?
Nanin timba. Eh, tang kita dakal like wala.
Yung mga luwag niya sa balang dahil ka.
Tukaran niya kayang malaki.
Yan, abi abi.
Pada tatang. Hmm. Yan ang mga kuha ng betul din na pre. Ale ma. Malungga na si Kuya. Ah, kot-kot na. Hmm, ale.
Di bitaw na pasasakay pa yan.
Ito na danupan.
Kilo, pulo lata, pinulos ko lang. Itong yay nga pil.
Bala. Oto, kanila piyaho.
Napalwal niya.
Kapal
Pinawal niya.
Di ke. <laughs> Ina ne balapos ni.
Dito niya.
Ah,
Parit siya mo na lang.
Hindi.
Sige. Full talipao. Aram na si Tabletes.
Sako mo na lang yan. Mga sako rin ulam mo.
Ito, anis na.
Kali niya.
Ano nga kaya?
Kaya mo na ako na yan.
Kamulin kamu. Kuha ka pa pasayeros.
Hmm?
Ay, kwela, kwela, kwela. Wala kwela.
Kadali mo ka ah. Sakit.
Tagol. Para ilaw.
Kulang na parang ulam mo na.
Kaya sinaka.
Ha?
Sinaki. Kumatbat na yung kanta.
Kita pumudagol ako pupunani dagot kita pumudagol ibigay kay niya may sipit ko ako.
Ulam eh.
Ngayon lagi amin eh. Yung mga mga ni pa.
Ano ba?
Kabangal yan. Parang makabangal to.
Facebook ang Facebook ko tanga balada dakal kayo may nikuakan. Facebook ko kang Elvis dakal ya ako.
Facebook ko. Kaya lalo retang mangitik. Piyesta pala sa pagkway tego ng tore banti.
Kulang la dayday.
Kailangan ko na lang.
Kailangan mo na po to. Malikwan may kanyan. Kunane pa.
Kaya dito na git.
Nanda na kagata na.
Ano?
Na.
No, pala mo na.
Tabig lam na.
Tal.
Ito.
Niyo.
Yan po mga kasipit, natapos na po nating pandawin yung mga twelve traps. Bali dalawang traps na lang po yung babalikan namin ngayon na naiwan po namin kanina dahil hindi na po kasya sa bangka. So maraming salamat po sa inyong panonood mga kasipit. And please do like and subscribe to my YouTube channel mga kasipit. And I really appreciate your support and your effort to do that one for me mga kasipit. And once again, thank you so much for watching. Have a good day, have a good night, and bye-bye for now. Thank you!